Mas komportable ka ba na mag-isa o sadyang mahiyain ka? Yung iba tawag na sa'yo KJ at may sariling mundo. Pero tila di ka apektado dahil mas produktibo kang mag-isa. O baka may kakilala kang ganito. Baka introvert ka o yung kakilala mo. Ano nga ba ito, mga kuys? Ang introvert ay isang taong mas komportable sa tahimik na kapaligiran at mas gusto ang sariling mundo kaysa sa masyadong maraming tao. Mas pinipili nila ang kaunting kaibigan kaysa sa maraming kakilala. Hindi ibig sabihin nito na mahiyain sila. Ibang usapan ang pagiging mahiyain. Ang pagiging introvert ay isang personality type, hindi isang emosyon. Ayon kay Carl Jung, isang psychologist noong 1920s, ang mga introvert ay kumukuha ng lakas sa pagiging mag-isa, habang ang mga extrovert naman ay kumukuha ng enerhiya sa pakikisalamuha. Mga palatandaan na isa kang introvert. Una, masaya ka sa tahimik na lugar, nai-stress ka sa maraming tao, mas gusto mong magsulat kaysa makipag-usap, kakaunti ang kaibigan mo pero malalim ang koneksyon, mahilig kang mag-isip at mag-reflect. May apat na klase rin ng introverts. Nandiyan ang social introvert na gusto ang maliit na grupo, thinking introvert, mahilig mag-isip at mangarap, anxious introvert, naiilang sa maraming tao, at restrained introvert, laging nag-iisip bago kumilos. Tandaan, hindi hadlang ang pagiging introvert para maging matagumpay, leader o kaibigan. Tahimik man sila, malalim naman silang magmahal, mag-isip at makinig.